Sir Victor, gising na! Umaga na! Tara na, malilate na tayo!
Magandang araw, Sir Victor, oh.
Ano, masyado lang mainit dito, no?
Eh, ganun talaga buhay na magsasaka, Sir Victor. Talagang mabibilad ka sa sikat ng araw. Bawat butil niyan may kasamang pawis at pagod yan. Yan, dyan. Uy! Dahan-dahan lang, madulas kasi, Sir Victor.
Sige na, Noli. Alis na ako.
Oh, bakit?
Lolo, bakit parang nagagalit siya?
Sir Victor!
Alam na nila na hindi ako totoong magsasaka tapos pagtatawanan pa nila ako lahat. Mga walang utang na loob. Mga walang kwenta lahat.
Victor.
Alam mo, Lolo Mars, kung may pera lang ako, bibilhin ko lahat yung mga yan.
Nararamdaman ko at nakikita ko, ang puso mo, may galit. Kailangan pakawalan mo para maging maganda ang iyong kinabukasan.
Pagkatapos ng sunod-sunod na kapalpakan, natutunan din namin ni Kuya Victor ang tamang paraan ng pagtatanim.
Yung ano spacing ah.
Oo. Tama lang na po.
Yun, isa dun. At ingat.
Sir Victor, mukhang kuhang-kuha mo na.
Siyempre naman. Ang galing kaya ng mga teacher namin, di ba? Ayun oh. Kayo lahat oh, kayo mga teacher namin eh. Salamat sa inyo.
Ano ninyo?
Yeah. <laughs> O dito pa, sa likod mo ha.
Tapos isa naman dito sa baba. Ang galing ko magtanim.
Oo. Tuto na tayo, no?
Hi! Look! Hoy! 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 Ano nangyari sa'yo? Ang ganda-ganda ng araw! Nakabusangot ka na! Tsaka ang aga-aga. Ang asim mo na! Pawis na pawis ka!
Eh, ang galing-galing ng biboy na yan eh. Eh, binababa naman ako apat na kanto mula dito. Aba, tsaka nagkanda maltos-maltos na yung paa ko. Gusto ko lang naman pumasok na maaga dito. Ayokong malate.
Kalma. Kalma, sandali, rewind. Bakit doon ka binaba ni B-Boy?
Eh, paano napakabagal niya magpaandar? Kaya ayaw, sabi ko sa kanya, kalahati lang ibabayad ko sa kanya.
Ayon. Eh talaga namang doon ka lang ibababa. Eh kasi sabi mo kalahati lang yung bayad. Eh di kakalahatiin din yung biyahe.
Abay, lagi niya akong binubuisit eh, kaya tama lang yun sa kanya. Tsaka, nagtitipid din kasi ako eh.
Ayan na nga eh. Talagang kalahati lang talaga yung ipaghahatid niya sa'yo. Alam mo yung mga tipo ni B-Boy, dapat kinakaibigan yan. Malay mo, bigyan ka ng discount. Or better yet, ilibre ka.
Ay, naku, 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 naku. Hindi na. Kahit di na niya ako ilibre-libre. Ay, kahit maglakad ako na pagkahaba-haba at magkamaltos-maltos yung paa ko, hindi-hindi ko muna siya papansinin.
Alam mo, ganyan-ganyan ang simula ng mga love story. Yung mga away na ganyan kasi, para lang yung isang buto. Seeds. Pagka tinanim mo yan, bumubunga ng pag-ibig.
Ay, naku, anong pag-ibig-pag-ibig, dadaan muna siya sa matinding pagkilatis ng aking inay. At saka, si Bayboy, hindi naman siya yung tipo ng gugustuhin ko, no?
Sabi mo eh. Tingin? Tingin? Elsa! Ah! <laughs> Lumalabas yung dimple.
Nay Hershey, bakit parang ang dami na po ng niluluto niyo?
Sinobrahan ko talaga para ibigay ko kila Sir Victor, kila Niño, at kila Noli. At syempre sa ibang mga magsasaka na kasama nila dun.
Bakit po kayo nagluluto para sa kanila?
Alam mo, Kring Kring, naniniwala kasi ako na kapag kabutihan ang tinanim mo sa kapwa, yan din ang babalik sa'yo. Ibig sabihin nun, kabutihan din ang babalik sa'yo mula sa kanila.
Ah, Nay Hershey, pwede ba akong tumulong sa'yo? Gusto ko rin kasing magtanim ng kabutihan.
Oo naman. Pero wag lang to, ah.
Okay po.
O yan, ito. Sige. Ito, ilagay mo sa lahat sa plastic, ha? O, ingat ka, ha?
Ah, okay po.
Munti ka na.
Pagod ka? Pero ang galing mo na, ha?
Kuya Victor, masaya po ako na makita na okay ka na. <laughs>
Sa totoo lang, sa panlabas na anyo, parang ayos na ako. Parang masaya na ako, kaya nga nasabi mo yan, di ba? Pero sa loob-loob lang, nalulungkot pa rin ako. Lalo na pag naalala ko yung mga magulang ko, si Mama at saka si Papa. Hindi ko maiwasan minsan na sabihin, sana nandito na lang sila.
Ako rin, Kuya Victor. Minsan, namimiss ko rin po si Mama. Pero, eto, ang nagpapaalala sa akin na may pangako siya na babalikan niya ako.
Mahal na mahal mo talaga yung mama mo, ano?
Opo! Pero paminsan-minsan, nalulungkot pa rin ako. Pero tulad po ng sinasabi ni Lolo Mars, pamilya po tayo lahat dito sa Bukang Liwayway. Tsaka andyan po yung mama nanay ko, si Mamoy.
Oo, ayan, si mamay mo. <laughs> Alam mo, sobrang swerte mo dyan kay Mami Gege mo.
<laughs>
Kaso, ang dami ako atraso dun eh.
Atraso? Ano po yun?
Ah, yaman na, yaman na. Basta, ako ang kuya mo. Tapos ikaw naman ang bunso kong kapatid. Hindi ko pa nasasabi sa'yo, dati nung bata ako, gustong-gusto ko rin ng isang bunsong kapatid.
Ako naman po, gusto kong magkaroon ng kuya.
Oh, hindi sakto. Oh, simula ngayon ha. Ikaw ang bunso, kuya. Oh, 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 oh. <laughs> Uminom ka ng tubig. Medyo mainit eh. Tapos babalik pa tayo dun. Yan, hindi ka dito. May mga pawis ka pa dito. Jesus, pogi ah. Uy, gigi. <laughs>
Madam! Madam Jonah! Nako! Madam, may balita na naman ako sa iyo!
O, ano na naman?
Madam, usap-usapan sa labas, si Sir Victor nandun sa bukid ni Noli.
Ha? Anong ginagawa niya sa bukid?
Nagbabasketball, bukid nga, di ba?
Panghimagas!
Ay, perfect!
Ay, oh, di ba?
O, tara, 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 kumuha ta.
Ay, sandali.
Aray! Aray!
Hindi yan para sa inyong mga patay gutom, ha? Bakit kulang ang entrega? Ha?
Madam Chona, dahil po sa bagyo, binaha po yung ibang kalye. Kaya po bihira po yung pasada.
Lahat nga rin po sa Butoda. Matumal ang pasada.
Ako, ha? Hindi mo tinututukan yung mga yan! Ha? Nalulugi na ako! Luging-lugi ako, ha?
Eh, madam, kung ako lang masusunod, pupunta ako ng ibang lugar, kukuha akong pasahero. Pero baka na kami naman maipit sa Butuda.
Tudasin ko kayong lahat eh. Hahanap ako ng mas magaling humanap ng pasahero!
Madam, madam, kalma kayo. Akong bahala dito. Meron kami naisip na gimmick. Oh, gusto mo makita? Oh, boys, 5, 6, 7, 8. Botoda, botoda, sakay na kayo. Sakay na kayo. Sakay na kayo.
Ay! Magsitigil na nga kayo! Magbenta na lang kayo ng mga merienda, yung mga kakanin at tapoy! At kayo, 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 magsilayas kayo sa harap ko! Ngayon din!
Sige, ayusin niyo yung mga tricycle doon.
Konsumisyon kayo. Ay, halika dito. Ha? Yung pag-gimmick-gimmick ka pa. Anong ibig sabihin nito? Bakit negative ang kita natin sa buwan na to?
Eh, madam, maraming may utang sa atin na hindi pa nagbabayad.
Utang? Sino nagpautang?
Hindi ikaw. Ikaw ang nagpautang sa mga amigo at amiga mo, yung may mga pera. Kasi pag pinautang mo sila, magkakaroon kayo ng relasyon. Yung mga koneksyon nila, magiging koneksyon mo.
Pwes, ngayon wala nang utang-utang. Pag kumuha, bayad kagad. Hindi pwedeng utang, bayad. Hindi! Dapat magbayad muna. No exception.
Kopya, madam.
Mabuti, maliwanag.
Madam!
Oh!
Madam Jonah! Nako! Madam, may balita na naman ako sa iyo!
Oh, ano na naman?
Madam, usap-usapan sa labas, si Sir Victor nandun sa bukid ni Noli.
Ha? Anong ginagawa niya sa bukid?
Nagbabasketball, bukid nga, di ba? Hindi nagtatanim.
Oh, eh, bakit nga? Bakit? Bakit?
Madam, ang balita ko, dun na daw magtatrabaho si Sir Victor.
Oh, sayang naman. Sana dito na lang dahil dito maraming mga walang silbing nagtatrabaho sa akin, mga buwiset! Ah, alam ko na. Dala na lang natin ang mga merienda, kakanin.
Ah, sige, sige, madam.
Oh!
Akin na, madam.
Yep.
Oh.
Bayad muna bago kuha.
Ay.
Nasisiraan ka ba ng ulo? Ako may-ari yan!
Ah.
Gagawin ko kung anong gusto ko.
Akin na, madam. Ay,
Hindi!
Anong hindi?
Kahit sino ka pa, dapat bayad muna bago kuha.
Ay.
Bawal utang-utang!
Madam, sige na. Eh, ikaw naman nagsabi niyan, bayaran mo na. Sige na, madam. Eh, ikaw kasi nagsabi niyan, bayad mo na bago kuha eh.
Alam mo, ha? Ito.
Ay, eh.
Ayan, yan, yan.
Ay.
Saksak mo sa baga mo.
Akin na, madam.
Salamat.
Dahil
Oh, yung sa tapoy. Bayad sa tapoy.
wala na. Tatapon ko sa ito.
Mamaya na, mamaya.
Halika na!
Salamat.
Sige na, madam.
Balik kayo.
Opo, madam.
Salamat. Balik ko kayo.
Hugas kamay ninyo.
Oo nga, bago kumain. Grabe, Noli, no?
Pagod, no?
Isipin mo, grabe yung trabaho dito ng mga magsasaka. Maghapon sila, nakabilad sila dyan. Saka na saka, trabaho ng trabaho. Parang mga 8 oras ang mahigit eh.
Nakaano na ba ako? Nakailang oras na ako kanina?
Sir Victor naman, nakatatlong oras ka pa lang eh.
3 oras pa lang yun?
Oo!
Ang pakiramdam ko sa buong araw na ako nagtatrabaho. <laughs>
O ikaw, Niño, pahinga ka na muna ha. Okay na naranasan mo yung magtanim. Pero sa edad mo kasi bawal ka pa talaga magbilad sa araw tsaka magpagod. Okay lang?
Okay po.
Okay. Pero na-enjoy mo naman.
Oh, kain ka na. Kumakain ka ba ng toge? Kaya nga ako dyan kutsara tinidor ninyo.
Ay, oh, halika muna kayo. May dala akong pagkain dito.
Thank you.
Ito, pandagdag ulam, gutom na kami.
Oh yes, nako. Para sa inyo talaga to. At niluto ko to para sa inyo.
Yan.
<laughs>
Sumama ka na sa amin kumain. Baka nagugutom ka na rin.
Kanin!
Okay lang, busog pa ako. Kahit kanin lang, okay na ako.
Bakit?
Eh kasi syempre gusto natin mag-share. Kumain ka na, anak.
Oh, tama, Ikaw kain ka na.
Kumain ka na. Diyos ko, gutom na gutom siguro kayo.
ikaw na Sige.
Ang sarap po.
Dapat mauna ka kumain, tagal mo nagtrabaho eh. Kumain ka pa.
Plato, plato, plato.
Yeah.
Kuya Julio, Julius, Leo, tara, kain kayo, masarap.
Tara, kain kayo dito.
Menudo, tara.
Kain na po kayo.
Leo, pangalan.
Leo, Leo, Leo. Leo ang pangalan.
Julio.
Leo, Halika, kumain ka muna.
Dali, saglit. Ano nangyari sa sugat mo?
Ah, naku eh, na-aksidente ako sa kasagsagan ng bagyo. Yung bahay namin, nabagsakan ng yero. Pinansalag ko para hindi tamaan yung mga anak ko.
Eh, pero ngayon, nagtatrabaho ka pa sa sakan. Hindi ba delikado yan? Baka mamaya ma-infection naman yan.
Wala yun, Sir Victor. Kung hindi naman kasi ako magtatrabaho, ano kakainin ng pamilya ko?
O sige, kumain ka muna tapos linisin natin mamaya yan. Ha? Sige, sige. Sige na. Oh, Noli, oh. Kakain din yan si Mang Julio.
Ayaw mo ba?
Siyempre gusto ko yan. Luto ko yan eh. Siyempre nakaisang bandehado na ako kanina. Charot lang, tatlo talaga.
Grabe, kisses. Salamat dito ha, sa mga dala mong ano, ulam. Tsaka nagdagdag ka pa yung menudo.
Pasalamat kayo is kay Ate Hershey kasi actually siya naman talaga nagluto. Ako lang nagdala.
Ah, akala ko ikaw nagluto.
Pero thank you pa rin.
Pero thank you. Kasi puta ka pa magsakalan dito.
Oo, syempre. Maghapon kayo dito tapos wala kayong kakainin. Kailangan nyo na energy.
Wow, energy.
Love mo talaga kami ha.
Oo naman. Mahal na mahal ka namin dito sa Bukang Liwayway.
Salamat.
Magandang umaga!
Tabi, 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 tabi.
Ay, nako. Ay, tama-tama. Tapos na kayo sa inyong pagkain at ito, nagdala kami ng panghimaga.
Sakto yung panghimagas na to, madam ah.
Oh, diba?
Ay,
Oh, tara, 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 kumuha Aray!
Ay, Sandali.
Aray! Aray.
Hindi yan para sa inyong mga patay gutom, ha? Nagdala ko para sa kay Sir Victor.
Hi, Sir Victor.
Hello, Budang.
Budang, ako ang nandito.
Maraming maraming salamat po dito, Madam Jonah.
<laughs> Oh, kain na!
Aling Chona.
Wow! Huwag mo akong tatawagin ng Aling Chona. I'm Madam Jonah.
Madam Jonah, <laughs> ang mga pagkain po nilalapag dito ay sinasalo-salo po ng lahat, hindi ng iisang tao lang po.
Eh, kung gusto kong ibigay sa taong gusto ko. Ha? Wala kayong pakialam, di ba?
Sumusobra na itong matandang to. Tigilan mo talaga ako, tigilan mo.
Teka, teka muna, may narinig ako eh. Alam mo, hindi lang ako maganda, hindi rin ako bingi. Hindi ako matanda. Anong matanda pinagsabi?
Tanda mo, hindi mo na narinig sinabi ko?
Anong matanda?
Madam Jonah, maraming maraming salamat po. Lahat po itong dinala niyo pangimagas. Kakainin ko po lahat.
Sir Victor, para sa iyo lang yan, ha?
Salamat po.
Gusto ko mabusog ka. Sige na. Halika na. Budang!
Yes po, madam.
Halika na.
Halika na po.
Bye.
Bye.
Oh, bakit nakikibabay ka?
Bye, Sir Victor.
Oh, eh bakit may pababay pa kay Sir Victor? Halika na.
Sige, Budang. Shh! Oy, tara na. Halika dito. Tara na. Magsalin tayo. Dali, dali, dali na. Kain na tayo.
Huwag niyo pansinin yung dinosaur na yon. Tignan mo, pinaglipasan na siya ng panahon.
Oh, Nolio. Salamat, salamat.
Okay lang. Diet ako.
Sapat ba yung kinikita niyo sa pagsasaka para sa pang-araw-araw niyo pangangailangan?
Minsan, okay lang. Pero madalas kasi salat eh, nagkukulang. Lalo na ngayon, ang mamahal ng mga pangunahing bilihin.
Ay! Ay!
Noli!
Chong!
Saan napunta mo?
Ah, papasok lang. Naghanap ng tricycle kaso may pasahero eh.
Ah, ganun ba? Ay, nga pala, si Sir Victor, kamusta?
Okay naman siya. Mamaya-maya siguro, pauwi na rin ako.
Mangulyo.
Oh?
May iba tayo.
Ano yun?
Sapat ba yung kinikita niyo sa pagsasaka para sa pang-araw-araw niyo pangangailangan?
Minsan, okay lang. Pero madalas kasi salat eh, nagkukulang. Lalo na ngayon, ang mamahal ng mga pangunahing bilihin, lalo na yung mga pataba sa lupa. At saka yung mga pesticide sa palay, ang tataas.
Kung ganun, ganyan kamahal, paano niyo nakakayanan yan pang-araw-araw?
Wala eh, ganun talaga eh. Kapag naging tatay ka, gagawin mo lahat para sa mga anak mo. Buti na lang andito yung anak ko. Tinutulungan niya akong magsaka para pandagdag kita.
Oo, oh, magsasaka rin pala yung anak mo.
Si Julius. Andali, tatawagin ko.
Sige, sige.
Julius!
Ah, ito pala yung anak ko, si Julius. Ako nagtuturo sa kanya sa pagsasaka para kung sakaling wala na ako dito, meron na siyang alam sa buhay.
Magandang araw po.
Magandang araw, Julius.
Dapat matapos na natin lahat ng pananim ngayon, ha? Ha?
Eh, plano nga po namin na ano, naitanim ko nga ngayon. Eh, hinihintay ko nga yung mga kasamahan ko pa
Oh, sige lang, basta dapat matapos ngayon ito, maaga pa naman, no?
Agad yung lahat para po doon.
Ano yan, Victor? Nagawa mo?
Bukas na lang po ulit pa.
Ano ka ba, Victor? Kailangan mong matutunan ng mga bagay na yan para balang araw, kapag ikaw na nagpapalakad ng asyenda natin, alam mo ang pinagdadaanan ng mga nasasakupan natin, di ba? Mas magiging epektibo kang asyendero. Naintindihan mo?
Pwede ko naman po aralin sa susunod eh. Di pa naman po magpapatakbo ng asyenda.
Anak, ganito yan. Hindi natin masasabi ang panahon. Paano kung isang araw na lang, mawala kami ng mama mo? Oh, sige nga, paano ka mabubuhay? Kaya ituloy mo na yan. Sige na, huwag ka na mag-isip. Tuloy mo na yan. Ha? Ayusin mo lang. Ayusin mo, ha? Tuloy mo na yan.
<clears throat> Sir Victor, pasensya ka na, pero ilang taon na rin na nakakalipas. Kailangan mo nang makawala dyan sa kalungkutan mo, dyan sa pagdadalmahati mo. Kailangan mo magpakatatag. Dahil ikaw na lang ang magpapatakbo ng asyenda. Alam mo ba kung bakit nakaligtas ka sa aksidente? May plano ang Diyos sa'yo. May gusto pang mangyari ang Diyos para sa'yo. Gusto niyang meron ka pang matutunan at maranasan sa buhay mo.
Bakit pa kailangan mangyari to? Hindi ko alam, Chong, kung kaya ko to.
Sir Victor, huwag kang mag-alala. Gagabayan kita, aalalayan kita. Malaki ang utang na loob ko sa magulang mo. Hindi kita pababayaan. Nandito ko. Huh?
Ay, boss! Para!
Oy!
Ay!
Sir Tolly!
Chong!
Saan napunta mo? <laughs>
Ah, papasok lang. Naghanap ng tricycle kaso may pasahero eh.
Ah, ganun ba? Ay, nga pala, si Sir Victor, kamusta?
Okay naman siya. Mamaya-maya siguro, pauwi na rin kami.
Mabuti naman, eh. Gusto ko lang naman siyang kumustahin. Eh, alam mo namang alaga ko yan mula nung mawala yung magulang niya. Tapos ngayon, yung bahay, wala na rin. Eh, kailangan na namin maghiwalay.
Huwag ka na mag-alala, Chong ko yun eh. Maayos kalagayan ni Sir Victor dito. Alam mo naman, parang kapatid ko na yun eh.
Alam ko yun, alam ko yun. Kaya maraming maraming salamat sa'yo. Ha?
Oo naman.
O, paano? Ano ako? Ingat ka dyan, ha?
Oh, sige, sige.
Ingat ka dyan.
Antay lang ako tricycle. Sige, sige, ingat.
Sige, mag-ingat ka dyan.
Niño, Lola Mars, pag-isip-isip ko na siguro panahon na para isipin ko na kung ano yung buhay ko ngayon.
Alam mo, Victor, ang tahanan namin ay iyo, bukas ang pintuan.
Salamat, Lolo Mars. Niño, Lola Mars, pag-isip-isip ko na siguro panahon na para isipin ko na kung ano yung buhay ko ngayon. At tanggapin ko na kung ano yung mga nangyari noon.
Tama po.
Kasi nandiyan naman yung mga kaibigan, kayo, na tinuturing akong isang totoong pamilya. Kayong lahat sa Bukang Liwayway. At alam ko hindi niyo naman ako pababayaan.
Ah, sarap pakinggan. <laughs> Wow! Pwede, magpapamerienda ako sa bahay, you know? Maghapunan na lang tayo ron. Oh, Niño, kasama ka rin, ha? At huwag mong kalimutan, isama mo si Nanay Gege mo mamaya.
Sige po.
Alam mo, sasama ako ah.
Inimbita na kita eh.
<laughs> Sige po, salamat.
<laughs> Siyempre. Saan?
Grabe, sarap pala magluto ni Hershey, Lolo Mars. Dami ko nakain.
Yan mo yung pinakain niya sa'yo. Simple pa lang yon. Ako nga, pag kumakain at siya nagluto, napapalakas ang pagkain ko.
Ah, hindi. Kung ganun, baka mapadalas ako dito para kumain pa na mas marami.
Bakit hindi? Alam mo, Victor, ang tahanan namin ay iyo, bukas ang pintuan.
Salamat, Lolo Mars. Oh, paano po? Medyo gabi na. Mauna na ako, Lolo Mars. Bye Niño. Bye, Alingge. Bye.
Teka, Victor,
Sige. Po.
ako ay nakikiusap sa ating Panginoon na sana mahanap mo ang kaligayahan at kapayapaan ng iyong puso.
Salamat po.
Ay, Lolo Mars, di po ba sabi niyo kapag may hinihiling tayo, ipagdasal natin? Bakit di na lang natin ipagdasal si Kuya Victor?
Ang galing mo talaga. O, ba't hindi? Victor, okay lang ba sa'yo?
Sige po, sige po.
Yeah, pagdasal natin. Panginoon, narito kami ngayong gabi. Kasama ko po si Gege, si Niño at ako po ay humihiling sa inyo na sana po ay bigyan niyo ng liwanag ang daan ng aming bisita. Sana po ay maging maligaya siya at huwag niyang kalilimutan, Panginoon.
Nang mga oras na yon, pinagdasal namin si Kuya Victor.
At po nangyayari sa kung minsan ay
Kailangan lang maliwanagan ang puso at isipan ni Kuya Victor at alam kong pinakinggan kami ng Diyos sa aming hiling.
po ang sa.